Good day, mga bossing, so mga madam. Naa tay bag-ong negosyo karon. Nindot siya nga negosyo karong Pasko kay labi na manghatag tag mga regalo. So nindot siya nga pangregalo ug nindot siya nga pangnegosyo. So unsa ni siya nga produkto? Silver. So pwede ka magnegosyo ani karong Pasko or even mahuman ang Pasko. So mohatag ta og 50% discount sa tanang produkto nga naa diri. So kung pila ang presyo nga naa diri sa brochure, example 1,000, 500 na lang imong kapital ana. So all you need to do para makabuhat ka ani nga negosyo, palit lang ka aning brochure ug kini ato ang ring sizer. So ring sizer para ni sa mga mukuha og mga singsing or ring. So alit tanawa to ang one atong brochure. So ingan di ay. So tanaw, no? Sample price. Ato mga couple ring diri. Pero nga ni sample na lang. Kini 490 or 380, sige 380. Pila ka nga ani? So 380, 190 na lang imuhang kapital ani. So ginan sa pag 190. So times 2 imong kwarta. Times 2 imong kapital. So wala taglaing item para ma ano ninyo? May nga ni mga set pang bata 1660 set na. Necklace with pendant, earrings, ring 1660. So 50% ana mo ni kapital, 50% sad mo na ginansa nimo. So times 2 imong kwarta. So daghan kita kapilian, mga boss. No? Daghan kina, mga boss. Mga set, mga pendant. Daghan kini. Daghan kita mapilian. Di mga dagko, mga large size, medium size, mix and match. So, pareha nga niyo. Imagine, barato ra kayo. 380. Cross pendant, nanay chain. So 380, 190 ra kapital. So times 2 imong kwarta. No, sa mga ngita og mga dagko. Sa dire. Mga itong mga presyo, 50% dyan po na ni mao ni imuhang kapital. So kompleto ni, mga boss, anan mga barbada na adiya. Mas makasave sila ani kaysa mapalit sila sa mall. Barato tong presyo kaysa sa mall. At the same time, kung imong negosyo, dako ka ginansya. So mao na itong mga item, no. Tanan nga naa diri 50% singsing. Makapalit ra ka singsing diri oh. Wala 11 ngani 11. Pila kapital 550 ra. 550 ra diri nga 11 ang baligya. So mao ni ang presyo gyud sa mga client. So like tag 380, 500, no. May mga presyo diri.
So nindot kayo. Couple ring sa mga ganahan mag couple ring, mga ni partner. Pare nga ni 820 ra. So duha na ka buok. Pwede pa nimo pa-engravean. So 820, 410 ra kapital. So mo na. Pili lang ka. So nga kanindot, mga boss. So para maka-avail, kuha lang ka aning brochure o ring sizer, 500 lang para maka-start ka ning business. So mo to and.